Panginoon, salamat sa panibagong araw na ipinagkaloob mo. Sa paggising ko, alam kong isa itong tanda ng iyong awa at kabutihan. Bawat umaga ay paalala ng bagong simula. Bawat pagsikat ng araw ay simbolo ng iyong katapatan. Kaya't sa unang sandali ng araw na ito, iniaalay ko ang lahat sa iyo. Salamat sa mahimbing na pahinga kagabi. Salamat sa kalakasan na ibinigay mo sa aking katawan. Salamat sa kapayapaan ng isip na ipinadama mo sa akin. Salamat sa proteksyon at paggabay mo habang ako'y natutulog. Ngayon, ako'y handa ng muling sumulong dala ang iyong biyaya. Panginoon, bago magsimula ang lahat ng gawain, hinahanap ko muna ang iyong presensya. Ikaw ang nais kong unahin bago ang lahat. Ikaw ang nais kong pakinggan bago ang ingay ng mundo. Ikaw ang nais kong yakapin bago ang mga alalahanin ng araw. Sapagkat ikaw ang nagbibigay saysay sa bawat sandali ng buhay. Turuan mo akong makita ang kagandahan ng buhay kahit sa maliliit na bagay. Turuan mo akong magpasalamat kahit sa mga simpleng biyaya. Turuan mo akong maging masaya para sa iba. Turuan mo akong maging mapagkumbaba sa lahat ng pagkakataon. Turuan mo akong mamuhay ayon sa iyong kalooban. Panginoon, maraming hamon ang naghihintay ngayong araw. May mga desisyon na kailangang gawin. May mga tao akong makakasalamuha. May mga sitwasyon na maaaring sumubok sa aking pananampalataya. Kaya't hinihiling ko ang iyong patnubay at lakas. Bigyan mo ako ng pusong puno ng pag-ibig. Bigyan mo ako ng isipan na marunong magpasensya. Bigyan mo ako ng mata na nakikita ang kabutihan sa iba. Bigyan mo ako ng kamay na handang tumulong. At bigyan mo ako ng diwang hindi madaling masiraan ng loob. Sa bawat oras ng araw na ito, naway maalala kong ikaw ang kasama ko. Sa bawat trabaho na aking gagawin, naway gawin ko ito ng may kasipagan. Sa bawat problema na darating, naway harapin ko ito ng may pananampalataya. Sa bawat pagpapala na matatanggap, naway ibalik ko ang pasasalamat sa iyo. At sa bawat tagumpay, naway ikaw lamang ang maitaas. Salamat sa panibagong simula. Salamat sa kalayaan na mamuhay para sa iyo. Salamat sa biyaya ng pamilya at mga kaibigan. Salamat sa pagkakataong maglingkod at magmahal. Salamat, Panginoon, sa lahat ng iyong kabutihan. Ngayong umaga, itinataas ko sa iyo ang lahat ng ito. Gabayan mo ako sa buong araw. Iligtas mo ako sa anumang tukso at panganib. Punuin mo ako ng tapang, pag-asa, at pag-ibig.
Sa pangalan ni Jesus, Amen. Panginoon, habang sumisikat ang araw, ipinapaalala mo na may bagong pag-asa. Ang liwanag ng umaga ay tanda ng iyong walang hanggang pag-ibig. Naway maging liwanag din ako sa mga taong aking makakasalamuha. Naway maging kasangkapan ako ng kapayapaan at kabutihan. Naway makita ng iba ang iyong pag-ibig sa aking salita at gawa. Salamat sa hangin na aking nalalanghap. Salamat sa init ng araw na nagbibigay ng lakas. Salamat sa mga ibon na umaawit ng papuri sa iyo. Salamat sa kagandahan ng kalikasan na iyong nilikha. Salamat sa paalala na ang lahat ay galing sa iyo. Panginoon, alam kong hindi magiging madali ang bawat araw. May mga pagsubok na dumarating ng hindi inaasahan. May mga tao na maaaring makasakit sa akin. May mga sitwasyon na magbibigay ng bigat sa aking puso. Subalit naniniwala ako na lagi mong hawak ang lahat ng bagay. Tulungan mo akong huwag mawalan ng tiwala sa iyo. Tulungan mo akong manatiling matatag sa gitna ng bagyo. Tulungan mo akong maging kalmado kahit puno ng problema. Tulungan mo akong magpasensya kahit mahirap. Tulungan mo akong magmahal kahit hindi karapat-dapat ang iba. Panginoon, Ikaw ang aking lakas sa oras ng kahinaan. Ikaw ang aking pag-asa sa oras ng kawalan. Ikaw ang aking kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ikaw ang aking liwanag sa gitna ng dilim. Ikaw ang aking gabay sa bawat landas na tatahakin. Bigyan mo ako ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Bigyan mo ako ng tapang upang harapin ang aking kinatatakutan. Bigyan mo ako ng lakas upang matapos ang mga gawain. Bigyan mo ako ng kababaang loob upang matutong makinig. Bigyan mo ako ng pusong marunong magpatawad. Panginoon, nais kong maging mabuting halimbawa sa aking pamilya. Nais kong maging inspirasyon sa aking mga kaibigan. Nais kong maging kasangkapan ng kabutihan sa aking komunidad. Nais kong maging patotoo ng iyong biyaya sa aking kapaligiran. Nais kong ang bawat araw ay maging saksi ng iyong kadakilaan. Kahit maliit ang aking kakayahan, naniniwala akong malaki ang magagawa mo sa pamamagitan ko. Kahit limitado ang aking oras, naniniwala akong sapat ang plano mo. Kahit mahina ako, naniniwala akong ikaw ang aking kalakasan. Kahit may mga pagkukulang ako, naniniwala akong ikaw ang pupuno nito. Kahit may mga pagkakamali ako, naniniwala akong may kapatawaran sa iyo. Panginoon, sa bawat galaw ng aking katawan, naway maging handog ng pagsamba.
Sa bawat salita ng aking bibig, naway maging kalugod-lugod sa iyong pandinig. Sa bawat hakbang ng aking mga paa, naway dalhin ako sa tamang landas. Sa bawat tibok ng aking puso, naway ikaw lamang ang aking dahilan. Sa bawat hininga, naway maging alaala ng iyong kabutihan. Ngayong umaga, ipinagkakatiwala ko ang lahat ng ito sa iyo. Alam kong kasama kita sa bawat oras. Alam kong hindi mo ako iiwan. Alam kong may plano ka para sa akin. At alam kong sa iyo lamang ako makakahanap ng tunay na kapayapaan. Panginoon, sa kalmadong umaga ay hinahanap ka ng aking kaluluwa. Ang aking puso ay sabik sa iyong presensya. Ang aking isip ay nagnanais ng iyong karunungan. Ang aking diwa ay naghahangad ng iyong kapayapaan. Ang lahat ng ito ay iniaalay ko sa iyo ng buong katapatan. Salamat sa bawat panibagong pagkakataon upang matuto. Salamat sa mga hamon na humuhubog sa aking pagkatao. Salamat sa mga tao na nagiging daluyan ng iyong pag-ibig. Salamat sa mga pagkakataong ako'y natutong magpatawad. Salamat sa mga aral na natutunan ko kahapon. Ngayong araw, hayaan mong maging bukas ang aking puso sa mga bagong bagay. Hayaan mong maging mapagkumbaba ako sa pagtanggap ng mga pagkakamali. Hayaan mong matuto akong maging mas mapagbigay. Hayaan mong maging masinop ako sa mga biyayang ipinagkaloob mo. Hayaan mong mamuhay ako ng may takot at paggalang sa iyo. Panginoon, gabayan mo ako sa aking mga gawain. Tulungan mo akong magplano ayon sa iyong kalooban. Tulungan mo akong huwag madala ng pagmamadali ng mundo. Tulungan mo akong pahalagahan ang mga mahalagang bagay sa buhay. Tulungan mo akong unahin ang mga bagay na makakalapit sa iyo. Nais kong maging mas mapagpasalamat ngayong araw. Nais kong makita ang kabutihan sa lahat ng sitwasyon. Nais kong pahalagahan ang bawat tao na aking makakasama. Nais kong maging ilaw sa mga taong naglalakad sa dilim. Nais kong maging patotoo ng iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, alisin mo ang lahat ng negatibong damdamin sa aking puso. Alisin mo ang galit at kapaitan na maaaring manatili. Alisin mo ang takot at pag-aalinlangan. Alisin mo ang pagmamataas at pagiging makasarili. Alisin mo ang anumang humahadlang sa aking paglago. Palitan mo ang aking puso ng kabutihan. Palitan mo ang aking isip ng kaliwanagan. Palitan mo ang aking kaluluwa ng kapayapaan. Palitan mo ang aking mga salita ng pag-ibig. Palitan mo ang aking mga gawa ng habag at malasakit. Panginoon, turuan mo akong maging mas matyaga. Turuan mo akong maghintay sa tamang panahon.
Turuan mo akong maging mas maunawain sa iba. Turuan mo akong huwag husgahan agad ang aking kapwa. Turuan mo akong makita ang mundo ayon sa iyong mga mata. Ang bawat umaga ay isang biyaya at nais kong sulitin ito. Ang bawat hininga ay isang paalala ng iyong kabutihan. Ang bawat araw ay isang panibagong pagkakataon na maglingkod. Ang bawat oras ay isang pagkakataon na ipakita ang pagmamahal. Ang bawat minuto ay isang paalala na hindi ako nag-iisa. Panginoon, sa iyong mga kamay ko inihahabilin ang lahat. Ang aking lakas at kahinaan ay sa iyo ko iniaalay. Ang aking mga pangarap at plano ay sa iyo ko ibinibigay. Ang aking puso at isip ay sa iyo ko isinusuko. At ang aking buong buhay ay sa iyo ko itinatagubilin. Panginoon, habang ang araw ay patuloy na sumisikat, naway mas lalong luminaw ang aking pananampalataya. Ang liwanag na nanggagaling sa iyo ay siyang nagbibigay saysay sa aking buhay. Kahit maraming bagay ang hindi ko nauunawaan, nagtitiwala akong hawak mo ang lahat. Kahit may mga tanong sa aking isip, alam kong ikaw ang sagot. Kahit may mga pangamba sa aking puso, alam kong ikaw ang kapayapaan. Sa umagang ito, itinataas ko ang aking pamilya sa iyo. Naway bigyan mo sila ng lakas at proteksyon. Naway gabayan mo sila sa kanilang mga desisyon. Naway ingatan mo sila saan man sila magpunta. Naway ipadama mo sa kanila ang iyong walang hanggang pagmamahal. Panginoon, itinataas ko rin ang aking mga kaibigan. Naway maging matibay ang aming samahan sa kabila ng pagkakaiba. Naway maging daan kami upang mas lalong makilala ka. Naway matulungan namin ang isa't isa sa oras ng pangangailangan. Naway maging bukas kami sa pagpapatawad at pagtanggap. Sa aking trabaho o pag-aaral, ikaw ang maging sentro. Hayaan mong ang bawat gawain ay maging handog sa iyo. Hayaan mong maging masipag ako sa lahat ng oras. Hayaan mong maging tapat ako sa aking mga ginagawa. Hayaan mong makita ng iba ang iyong kabutihan sa pamamagitan ko. Panginoon, alam kong hindi palaging madali ang buhay. May mga pagkakataon ng kabiguan at pagkakamali. May mga oras ng lungkot at pag-iisa. May mga araw ng panghihina at pagod. Subalit alam kong sa lahat ng ito, hindi mo ako iniiwan. Tulungan mo akong makita ang aral sa bawat pagsubok. Tulungan mo akong maging matatag sa oras ng kahinaan. Tulungan mo akong manatiling mapayapa kahit puno ng kaguluhan. Tulungan mo akong patuloy na magmahal kahit mahirap. Tulungan mo akong manatiling tapat sa iyo sa lahat ng bagay.
Panginoon, bigyan mo ako ng lakas ng loob. Bigyan mo ako ng tapang upang sumubok muli kahit nabigo. Bigyan mo ako ng pag-asa kahit tila imposible ang lahat. Bigyan mo ako ng tiwala na may magandang kinabukasan. Bigyan mo ako ng pananampalataya na hindi matitinag. Nais kong maging kasangkapan ng kabutihan sa mundo. Nais kong ipakita sa iba na may Diyos na nagmamahal. Nais kong maging ilaw sa gitna ng kadiliman. Nais kong maging tinig ng pag-asa sa mga nawawalan ng gana. Nais kong maging buhay na patotoo ng iyong biyaya. Panginoon, ang lahat ng ito ay hindi ko kayang gawin mag-isa. Kailangan kita sa bawat oras at sandali. Kailangan kita sa bawat desisyon na gagawin ko. Kailangan kita sa bawat laban na aking haharapin. Kailangan kita sa bawat araw ng aking buhay. Kaya naman, sa umagang ito, muli kong isinusuko sa iyo ang lahat. Isinusuko ko ang aking mga pangarap. Isinusuko ko ang aking mga pagkakamali. Isinusuko ko ang aking mga takot. Isinusuko ko ang aking buong pagkatao. Panginoon, habang patuloy akong humihinga, ramdam ko ang iyong presensya. Ang bawat tibok ng aking puso ay nagpapaalala ng iyong kabutihan. Ang bawat galaw ng aking katawan ay biyayang galing sa iyo. Ang bawat salita na aking binibigkas ay nais kong maging papuri sa iyo. Ang bawat hakbang na aking gagawin ay naway magdala ng kaluwalhatian sa iyo. Sa umagang ito, ipinapanalangin ko ang mga nangangailangan. Naway maranasan nila ang iyong pagkalinga. Naway makita nila ang iyong kamay na gumagabay. Naway madama nila ang iyong yakap ng pag-ibig. Naway mabigyan sila ng bagong pag-asa sa kabila ng hirap. Panginoon, ipinapanalangin ko rin ang mga naguguluhan. Bigyan mo sila ng linaw sa kanilang isipan. Ipadama mo sa kanila na mayroong landas patungo sa liwanag. Ibigay mo sa kanila ang kapayapaan ng loob. At turuan mo silang magtiwala sa iyong mga plano. Para sa mga nawalan ng pag-asa, naway ikaw ang maging lakas nila. Para sa mga may sugatang puso, naway ikaw ang maging kagalingan nila. Para sa mga nag-iisa, naway ikaw ang maging kasama nila. Para sa mga naliligaw, naway ikaw ang maging gabay nila. Para sa lahat ng naghahanap ng sagot, naway ikaw ang maging kasagutan. Panginoon, ipinaalala mo na hindi kami nag-iisa. Sa bawat umaga, nariyan ka upang umakay. Sa bawat gabi, nariyan ka upang magbigay ng kapahingahan. Sa bawat luha, nariyan ka upang magpahid.
At sa bawat tagumpay, nariyan ka upang makisaya. Ang bawat araw ay panibagong simula mula sa iyo. Isang bagong pagkakataon upang magmahal. Isang bagong pag-asa upang magpatuloy. Isang bagong pagkakataon upang maglingkod. Isang bagong paglalakbay kasama ka. Kaya't sa umagang ito, pinipili kong sumunod sa iyo. Pinipili kong ibigay ang lahat ng aking plano. Pinipili kong bitawan ang mga bagay na hindi ayon sa iyong kalooban. Pinipili kong magtiwala kahit hindi ko pa nakikita ang dulo. Pinipili kong magmahal kahit mahirap. Panginoon, Ikaw ang aking lakas. Ikaw ang aking tanggulan. Ikaw ang aking pag-asa. Ikaw ang aking kapayapaan. Ikaw ang aking kaligtasan. Sa lahat ng ito, itinatagubilin ko ang aking sarili sa iyo. Ang aking pamilya ay sa iyo. Ang aking mga pangarap ay sa iyo. Ang aking kinabukasan ay sa iyo. Ang aking buong buhay ay sa iyo lamang. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito ng panalangin. Maraming salamat sa kapayapaan na iyong ibinigay. Maraming salamat sa pag-asang muli mong pinanariwa. Maraming salamat sa pagmamahal na walang hanggan. At maraming salamat sa bagong simula na aking haharapin. Naway ang panalangin na ito ay magsilbing lakas sa aking araw. Naway magsilbing paalala na hindi ako nag-iisa. Naway magsilbing gabay sa lahat ng aking gagawin. Naway magsilbing paalala ng iyong katapatan. At naway magsilbing pintuan ng mas malalim na pananampalataya. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, itinataas ko ang lahat ng ito. Amen at Amen.